Para sa ating headlines. Pagbabautismo ng Iglesia ni Cristo nagbunga ng maraming bagong kaanib sa Iglesia sa Quezon City at Cabanatuan City, Nueva Ecija. Evangelical Mission pinaunlakang daluhan ng marami nating kababayan sa bayan ng Ramon sa lalawigan ng Isabela. At tanging pagtitipon para sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, isinagawa sa Batac City, Ilocos Norte. Ang lahat ng yan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Isang pagbabautismo ang matagumpay na isinagawa sa gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa San Francisco del Monte, Quezon City. Ang mga bagong bautisado nagsuri munang mabuti sa mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia at dumaan muna sila sa proseso ng pag-anib sa Iglesia bago tumanggap ng banal na bautismo. Si kapatid na Ara Alejandro sa report nito.
Saliwa sa paniniwala ng maraming tao na basta sumasampalataya ka, maliligtas ka na, ang sinunod ni Ginoong Victoriano sa kanyang pagsusuri sa katotohanan. Dumaan man sa iba't ibang relihiyon noon at nakaranas din ng matinding pagsubok dahil nagkaroon ng karamdaman, pursigido si Ginoong Victoriano na mahanap ang tunay na relihiyon sapagkat meron siyang nais makamtan.
Wala akong balak talaga nung araw na mag-iglesia. Ngayon, okay na kasi ang gusto kong, kasi alam ko mabuti, matulungin sa kapwa yung mga kapatid na iglesia, at saka nga gusto ko rin mag, makatulong at saka makapaglingkod sa Panginoon Diyos at saka makapagbigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos.
Ngayon, bakit po?
Ta- ako tao lamang na panandali lang ang buhay ko dito sa daigdig. Sabi ko, maghahanap ako ng kapatawaran sa Panginoon. Anong kadahilan, anong dapat kong gawin? Ayun, may nagpaliwanag sa akin na Kaya kung uh, kinakailangan umanib ka sa kawan, sa kawan, aka umanib ka sa nung ano, ganun lang pala, madali. Baga, kinakailangan buong buo sa iyong kalooban. Na hindi masab-, madali sabihin madali, pero kinakailangan buong buo at wagas sa iyong kalooban na papasukin mo yan. Kaya sapagkat yan ang napakabuti, napakaganda sa, sa tao. Dito ko na alam na patunayan, totoong totoo ang iglesia. Totoong totoo.
Isa lamang si Ginoong Vic sa malaking bilang ng tumanggap ng banal na bautismo dito sa gusaling sambahan ng lokal ng San Francisco, Distrito Eklesyastiko ng Sentral.
Papasalamat po tayo sa Panginoon Diyos at sa pamamagitan po ng pamamahala na inilagay niya sa iglesia ay pinagtibay po na maganap ang bautismong ito na isinagawa dito po sa lokal ng San Francisco. Ang bautismo pong ito ay uh, bilang paggunita sa okasyon na pang isang daang taong kaarawan ng minamahal po nating kapatid na Eraño G. Manalo. Ito rin po ay uh, isa sa serye ng sunod-sunod na bautismo na pambuong daigdig. Ang bautismong ito rin ang unang bautismo na naganap sa tatlong distritong ito sa taong ito ng twenty twenty-five.
Pinangunahan ng Distrito Eklesyastiko ng CAMANAVA ang kauna-unahang banal na bautismo sa tatlong distrito sa Metro Manila sa taong ito. Maayos na tinipon sa banal na dako ang mga nagpasyang umanib sa iglesia at sila ay muling tumanggap ng mga aral ng Panginoon Diyos na pinangasiwaan ng kapatid na Bedan Ubaldo, tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng CAMANAVA. Kabilang din sa mga tumanggap ng banal na bautismo ay ang mga na-interview rin ng I N C News Team sa mga nagdaang Evangelical Mission dahil kahit sila ay nasa proseso pa lamang ng pag-aanib sa iglesia, ay ipinamamalas na nila ang kasiglahan sa pagpapalaganap ng pananampalataya.
Marami pong pagsubok na dumaan, may mga hadlang, pero po mas minabuti po namin na na ituloy po ang aming naumpisahan at eto po, nabautismuhan na po kami.
Pagiging estudyante po. At the same time po, may ano po, may tinda po kami. May karinderya po kasi kami. Kaya kailangan po ano, i-apply po talaga yung ano, time management. Mas na-manage ko na po ma- ma- ng ano, ng maayos yung oras ko para sa pagsamba.
Yung pagod ko na itinitiis basta lang po makapagsamba kasi gusto ko po matuto yung mga salita ng Diyos. Parang mapalapit din po sa Kanya.
Lubos na kaligayahan ang nadama ng mga bagong kaanib sapagkat sa araw na ito ay pinadama sa kanila ng Panginoon Diyos ang biyayang kaloob sa kanila na sila ay mapabilang sa tunay na kawan kung saan payapa nilang maisasagawa ang tunay at makabuluhang paglilingkod sa Panginoon Diyos.
Maligayang maligayaw. Maligayang maligayaw.
Kasi nga, no, iniwan ko na mga kasalanan ko ron. Sa, ano, sa tubig din. Nilibing na. Kumbaga sa ano, malinis na malinis na. Salamat, salamat, Panginoon.
Overwhelmed po kasi po hindi, hindi ko po expected na, expected na madami po kami. Ibig sabihin po, madami pong sumasamba at nagpatuloy po sa Iglesia ni Cristo po. Ikinararangal po namin na kami ay Iglesia ni Cristo.
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na Ara Alejandro para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Isang pagbabautismo rin ng Iglesia ni Cristo ang idinaos sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ilan sa mga aral ng Biblia sa loob ng Iglesia na naging malinaw sa mga tumanggap ng banal na bautismo ay tungkol sa tunay na Diyos, pagkakaisa ng tunay na relihiyon, wasto ng paraan ng paghandog at marami pang iba. May report si kapatid na Joel Huna.
Isang kahayagan ng pagtatagumpay ng isang organisasyon ay ang pagkakaisa ng mga miyembro nito. Isang bagay na napansin ni Norma Butik sa pagsusuri niya sa Iglesia ni Cristo.
Napahanga po ako kasi yung unity po, makikita po natin sa isa doon yung sa eleksyon. Kumbaga, ito yung pasya nung pamamahala, eh, yun po yung iboboto ng lahat. Tsaka bukod po doon sa, ah, unity sa eleksyon, yung pagkakaisa po nung bawat kapatid, kumbaga may pamamahayag, andun po lahat sila sa ano, nakikiisa po doon, nakikinig. And then isa po doon yung, ah, disiplina po nila sa pananamit, at tsaka po yung sa time nung, ah, samba po nila. Pag exact, exactly, kumbaga exactly six P M, eksaktong six P M talaga, sa- nakasarado po. Napaka-solemn po talaga nung samba po.
Ang ginagawang ito ng Iglesia ni Cristo ay batay sa aral ng ating Panginoong Diyos na magkaisa ang mga lingkod niya bilang magkakapatid sa kanyang bayan. Sa patuloy na pakikinig ni Norma sa Iglesia ni Cristo, nakarinig din siya ng mga bagay na karaniwang ipinupukol sa Iglesia ni Cristo tulad ng halimbawa sa paghahandog.
Yung bukal sa puso mo, ganoon. Kung magkano yung kaya mong iba, ibigay na bukal sa puso mo, yun po. Sa doktrina po, ang naaalala ko sa turo po sa akin, yung abuloy po ginagamit sa pagpapatayo ng kapilya, ginagamit po ito sa pang-maintenance ng simbahan, tapos po ginagamit po ito sa mga, kumbaga yung mga nasalanta. Napahanga po ako kasi hindi ko akalain na yung palang abuloy doon napupunta. Tas napaka-organize po ng flow nung ano nila. Nung, kumbaga sa papel, sa office, napaka-organize po yung flow nung nung pagdadalhan ng abuloy.
Samantala, naging daan naman kay Marlene Morales ang naging pag-uusap nila ng kanyang kaibigang Iglesia ni Cristo tungkol sa hindi pagkakaroon ng mga rebultong sinasamba sa Iglesia ni Cristo upang suriin ang mga paniniwalang ito.
Na-curious po ako bakit wala silang rebulto, ba't hindi sila nagsa-sign of the cross, yung mga ganun po na kinagisnan ko po sa Katoliko. So nung pumasok po ako dun sa kapilya, nakita ko po na walang kahit na isang rebulto. Tas po eh, nalaman ko na, which is sa ano po, Katoliko po kasi sinasabi din, huwag sambahin yung Diyos-Diyosan. Taliwas po kasi po may mga rebulto po doon. So napaisip po ako na hindi po totoo yung ganon. Hindi po totoo yung aral nila sa Katoliko kasi po ano, wala pong sinabi dun sa Biblia na dapat may mga rebulto, mga ganon po. So kaya po naisip ko na mag-iglesia na ako kasi andito po yung tunay na aral.
Bunga ng lubos na pagsampalataya sa mga aral ng Panginoong Diyos, kabilang sina Norma at Marlene sa mga tumanggap ng banal na bautismo sa Distrito Eklesyastiko ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ang aktibidad na ito ay bahagi rin ng isang serye ng mga aktibidad kaugnay ng paggunita sa sentenaryo ng kapanganakan ng kapatid na Eraño G. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo mula nineteen sixty-three hanggang two thousand nine. Pinangasiwaan ng banal na okasyon ni kapatid na Francisco Marcos, pangalawang tagapangasiwa ng distrito. Bago tanggapin ng mga nakatapos sa proseso ng pag-anib sa Iglesia ang banal na bautismo, itinuro niya mula sa Biblia ang kahalagahan ng pagkatalaga bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo upang makamtan ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom.
Sobrang saya po. Fulfill, fulfillment po yung nararamdaman ko ngayon.
So ngayon po na nabautismuhan na ako sa Iglesia ni Cristo, tuloy-tuloy po ang aking pagsamba. Tapos uh, gusto ko din pong i-share sa aking family.
Ang bisa po ng mga salita ng Panginoong Diyos na tinatanggap po natin, yun po ang lalong, lalong humihikayat, humihimok. Sabi na po natin, nag-uudyok po sa kanila na lalo nilang pagtalagahan ang pagsunod sa lahat ng mga kalooban po ng Panginoong Diyos. At yun ang nagbukas ng kanilang puso, kaisipan, upang lubos nilang sampalatayanan yung aral po na ating sinasampalatayanan. Katunayan nga, sila mismong nagsasabi na hindi lamang nabago po yung kanilang relihiyong kinabibilangan, kundi nabago na pati ang takbo ng kanilang buhay, pamumuhay, at yung layuning maglingkod sa Diyos ay nahikayat sila na ito talaga yung totoo, ito yung karapat-dapat sa pagtatamo ng kaligtasan po pagdating ng araw ng paghuhukom.
Ako po si kapatid na Howell Huna para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pagkakataong ito, ibabahagi naman sa atin ni kapatid na Arlon Zarate ang idinaos na Evangelical Mission sa Ramon, Isabela.
Pag-ibig, malasakit sa kapwa, paninindigan at pagsunod sa aral ng Diyos ang nag-udyok sa mga kapatid sa distrito ng Isabela South para tumulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Bilang isang bagong bautisado, gusto ko lang din pong ibalik yung ah, malasakit na binigay sa akin ng nag-anyaya rin po sa akin. Gusto ko rin pong ma-share sa mga kakilala ko, lalo na sa mga malalapit po sa akin na marinig din po nila yung mga natutunan ko last year po.
Ang isa pong dahilan ng aming pong pag-aanyaya para paipadama po namin ang aming pag-ibig sa aming kapwa-tao. Nakakatuwa po sa aming pong matyagang pag-aanyaya ay sila po na ang nagpasya na magpatuloy na po na magsusuri sa salita ng Diyos.
Gusto ko po rin ipamahagi sa mga ka-, mga hindi pa po kapananampalataya sa iglesia upang sa ganon marinig din po nila sa loob ng iglesia ang ating mga aral ng katotohanan ng ating Panginoon Diyos para po magkasama-sama po kami sa loob po ng Iglesia ni Cristo para maligtas po.
Kahit abala sa araw-araw, may panahon sila at higit nila itong pinahahalagahan. Maipamahagi lang sa mga tao ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia.
Ang mga naanyayahan ko po mga panauhin po ngayon ay ang mga practice teachers po sa aming school. Ah, nung Lunes po, dumating po sila, kinausap ko na po sila kaagad na sa darating na Biyernes ay magkakaroon po kami ng malaking pamamahayag na kung maaari sila ay dumalo po at makapakinig ng ating mga aral. At hindi naman po sila nag-atubili at sumang-ayon naman po sila, kaya naanyayahan ko po sila ngayon na dumalo sa ating pamamahayag.
Ang mga kapatid dito ay kahit na busy sa mga uh, kanilang mga trabaho, ay ipinagpapauna pa rin yung pagtulong sa gawaing pagpapalaganap.
Mahalaga ang aral na itinuturo sa loob ng iglesia, kaya lubos itong pinahalagahan ng bawat kaanib. Kaya ito rin ang gustong maipaunawa ng mga kapatid sa distrito ng Isabela South sa kanilang mga mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa iglesia.
Gusto ko rin pong ipahayag sa mga kaklose ko po ay yung ang, ang blessing po ng kaligtasan po. Ah, bilang isang Iglesia ni Cristo, isa pong karangalan na mabilang po sa mga maliligtas po.
Pag nabautismo na po sila, hindi pa po ako hihinto, mag-aanyaya po.
Ito buong buhay at lakas namin ay gagamitin po namin upang makatulong po sa pamamahala na ipalaganap ang tunay na pananampalataya po.
Kaya ganito yung mga kapatid na walang sawang tumutulong sa gawaing pagpapalaganap sapagkat natuto sila sa pagtuturo ng pamamahala na Tungkulin nating mga Iglesia ni Cristo ang tumulong sa gawaing pagpapalaganap at ipamahagi ang tunay na pananampalataya para ang mga tao ay madala sa kaligtasan.
Ang pagsisikap na ipinakikita ng mga kapatid na tumulong sa gawaing pagpapalaganap ay naghahayag ng kanilang kagalakan at pagnanais na makatulong sila sa pamamahala ng iglesia na maipamahagi ang tunay na pananampalataya.
Pagdating ko po sa school, naghihintay na po sila doon. Tuwang-tuwa po ako at nakagayak po sila ng maayos. At talagang naramdaman ko yung uh, excitement po nila na makapakinig po ng mga aral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Hayag na hayag po ang kanilang kasiglahan sapagkat kung may panawagan ang pamamahala, ay kumilos po silang kaagad. Ano pat kaligayahan po ng maraming makapatid ang kanilang mga pag-aanyaya para tumugon sa panawagang ito ng pamamahala. Katunayang narito po ang maraming makapatid na dala-dala po nila ang mga panauhin para patuloy silang makapakinig ng mga aral ng Panginoon Diyos na ating pong sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Hindi matutumbasan ng anumang bagay ang ginawa ng mga kapatid sa dakong ito sapagkat alam nilang ang kanilang pagpapagal at pagsisikap na maipamahagi ang tunay na pananampalataya ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoong Diyos. Mula rito sa lokal ng Ramon, distrito ng Isabela South, ako po si kapatid na Arlon Sarate para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, nagdulot ng lalong katatagan ng pananampalataya sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang isang tanging pagtitipon sa Batac City, Ilocos Norte. May balitang hatid si kapatid na Dana Saison.
Isang tanging pagtitipon ang isinagawa na dinaluhan ng mga nasa proseso ng pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo, bahagi ng pagmamalasakit ng pamamahala sa mga umaanib sa Iglesia. Maagang pinaghandaan ng mga kapatid mula pa lamang sa kanilang mga lokal ay nagtungo sila sa lokal ng Batac City na dako ng aktibidad. Sumasampalataya silang lubos na sa ganitong mga gawain ng Iglesia ay makararating ang tao sa tunay na pananampalataya bunga ng kanilang mga napakinggang mga aral ng Panginoong Diyos. Kasama at kaisa sa gawaing ito ang mga kapatid mula sa lokal ng Lydia.
Mula po sa aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, kami po ay taos sa pusong nagpapasalamat sapagkat meron pong ganitong mga tanging pagtitipon ng mga dinodoktrinan at sinusubok na kanila pong pinagtibay para po sa ganon ay lalo pong tumatag ang pananampalataya ng mga kapatid na dinodoktrinan at sinusubok upang makapagpatuloy po sila hanggang sa marating po nila ang tunay na bautismo at sa ikapagtatamo po ng kaligtasan.
Isa rin sa dumalo sa pagtitipon na ito ay si kapatid na Benedict Magpayo.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating uh, pamamahala at ang ating lokal ng Batac, Ilocos Norte na may mga gantong pagtitipon para sa aming mga sinusubok at dinodoktrinahan. Ako po ay napaanib sa ako po ay nasa proseso ng pag-anib ng Iglesia ni Cristo dahil sa aking mga katrabaho na Iglesia ni Cristo din. Dahil nagustuhan ko rin po ang kanilang mga mga sinasabi or kanilang mga salita na nagmumula sa Biblia, ang ating banal na kasulatan.
Ayon kay kapatid na Benedict, nais niya na makapagpatuloy hanggang sa masapit ang kanyang bautismo at maging kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Naging positibo ang pagtanggap ng mga kapatid sa narinig nilang aral na nagmumula lamang sa Biblia na siya namang itinataguyod ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Batac City, Ilocos Norte, ako po si kapatid na Dana Grace Sison para sa Iglesia ni Cristo News Network.
In our news abroad, an inaugural worship service of the new local congregation of Fitzgerald from the Ecclesiastical District of New Zealand South was excitedly attended by the brethren. Sister Hasmin Bacani reports.
Pinaghandaan po namin ang pagiging lokal sa pamamagitan po ng pagpapanata. Kasama po namin ang lahat ng mga may tungkulin sa pamumuno po ng aming uh, destinado po, ang kapatid na Rafael de Castro. Lahat naman po ng mga kapatid ay nakipagkaisa sa gawain pagpapanata. Matagal po namin pinaghandaan, anuman po yung pangangailangan ng lokal, nakahanda pong sumuport yung mga kapatid, kaya po namin ipagtagumpay ang ganitong gawain. At higit sa lahat sa awat tulong po ng Panginoong Diyos.
Amid the trials and challenges of today's world, the One True Church of Christ continues to thrive, its foundation growing deeper and its strength unwavering. As the world faces uncertainty, the Church stands firm, a testament to enduring faith and the power of God's guidance.
Despite the economic hardships or economic uh, downturn, problems and trials uh, that may go through, the brethren are not hindered in the worship service to our Lord God here in our district.
They don't mind the various sacrifices to be able to please our Lord God.
In a historic and spirit-filled event, the Iglesia Ni Cristo marks a new milestone in the district of South Island. The local congregation of Fitzgerald was officially established at Shirley Intermediate School, uniting members in faith and love.
In just less than a year from becoming Fitzgerald Extension and now local congregation, it's a really fast uh, improvement. And in terms of the propagation, I think this would help make a big difference because they can see how fast the, the congregation has grown.
With joy and gratitude, the worship service was led by Brother Uziel Bongares, the district supervising minister, who emphasized the importance of unity and unwavering faith as they move forward in this new chapter.
Thank you so much, Brother Eduardo V. Manalo, for um, approving, uh, first of all, our local uh, the extension for Fitzgerald and now becoming a local congregation.
Members expressed immense joy, with many seeing this as a prayer answered, bringing the church closer to their homes and strengthening their bond with God.
The Church of Christ or Iglesia Ni Cristo. Nothing and no one will be able to stop the growth of God's nation. With many religions in decline and uh, the places of worship closing down or dwindling away, the Church of Christ Iglesia Ni Cristo continues in its unhindered success.
A testament to God's ongoing guidance in His nation, this event highlighted the oath-taking of newly appointed officers entrusted with leading His people.
In this great blessing that we receive from our Almighty God through the church administration, that our congregation, now a full-fledged local congregation,
From Fitzgerald, New Zealand, I am Sister Hasmin Bacani for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.